Hudyat na umano ng pagiging bagong lider ng oposisyon ang pagbibitiw ni Vice President Sara Duterte sa gabinete ng Administrasyong Marcos. Para naman sa ilang mambabatas, matagal nang dapat nag-resign si VP Sara. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Hindi na raw ikinagulat ng liderato ng Senado ang pagbibitiw ni Vice President Sara Duterte sa gabinete ng Administrasyong Marcos. Ayon kay Senate President Chiz Escudero, hindi na maiiwasan ang pagre-resign ng bise simula nang atakihin ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte, si Pangulong Bongbong Marcos at ang First Family. Gayon din ang maging tikom ang bibig ni VP Sara sa ilang issue kabilang ang tensyon sa West Philippine Sea. Ayon naman sa isa sa mga malalapit sa pamilya Duterte na si Senator Bato de la Rosa, naniniwala siyang pinag-isipang mabuti ni VP Sara ang kanyang desisyon. Kung ano man daw ang sunod na plano ng bise, susuportahan daw siya ni Senator Bato. Nagpahayag din ng suporta kay VP Sara ang kapatid ni PBBM na si Senator Imee Marcos. Kasama raw siya ng bise sa bawat laban para sa matagumpay na Pilipinas. Wala pa naman pahayag ang ama ni VP Sara na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero para kay dating presidential spokesperson Harry Roque, ang pagbibitiw ni VP Sara ay pruweba na wala na talagang unity team. Hudyat daw ito ng pagiging leader ng oposisyon ni VP Sara.
Nandyan yung katotohanan na sira na po yung relasyon sa panig ni VP Sara at ng pamilya ng presidente. Alam naman natin kung gaano ka-impluwensya yung pinsan na Speaker of the House. At alam natin na siya yung namuno para sa pagtanggal ng kanyang budget. Nagsimula po yan doon pa sa pagtanggal ng budget niya.
Para naman sa dati ring presidential spokesperson na si Attorney Salvador Panelo, sumama ang loob ng bise hindi lang dahil di siya dinipensahan ni PBBM sa issue ng confidential funds, kundi pati na sa pag-atake ng ilang kongresista kabilang na si House Speaker Martin Romualdez.
Also to the Duterte family. Ibinigay niya lang. The resignation of VP Inday Sara is or means this is a new political ballgame. At marami ang matutuwa sa ginawa niya. Kahit sinong nasa posisyon at ikaw ang vice presidente, cabinet secretary ka, eh siyempre naghahanap ka rin ng kalinga ng iyong principal.
Para naman sa ilang eksperto sa politika, pinapakita lang ng pagbibitiw ni VP Sara ang plano ng mga Duterte na bumalik sa poder.
Clearly, this is based on consolidating what remains of the Duterte opposition going into the midterms and even beyond for 2028. So the campaign for the presidential election in 2028 nagsimula ngayong araw na ito.
Ayon sa isa pang eksperto, patunay lang ito na estratehiya lang talaga ang Uniteam noong nakaraang eleksyon.
Yung unity team na binuo nila, from the very start, I knew that it was just a strategic move, a transactional political move. So I did not take it seriously as a unity in the sense that they are uniting. It's basically just for election purposes.
Bagay na nanggaling na rin mismo sa bibig ni VP Sara kamakailan lang.
Ang Uniteam was the tandem during the 2022 elections. We are not candidates anymore.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.